Yo, what's up mga kapayro? Today is August 28, 2025. Quick video lang tayo ngayon. So, share ko lang sa inyo yung second stash natin for Salubong 2025-2026. Medyo nangati tayo at napaaga. So, eto, unahin natin ngayon is meron tayong Enchanted 100 shots, 3 minutes. 3 minutes to. Tapos meron tayong Dreamcatcher small caliber 100 shots. Tapos triple shooter Orion Belt galing kay Ma'am Pay, kay Ilebrilla. Tapos meron din tayong isang Dragon 16 shots. Ayan, Book of Ancients. Tapos meron din tayong dalawang Apollo LF 16 shots. Ayan. Tapos meron din tayong Skywalker 75 shots ng GLK. Ayan. Tapos ito, meron tayong bago galing sa Golden Rooster. Ayan. Beautiful Night 16 shots, medium caliber. Ito di ko pa nakikita effect nito eh. Testing natin to. Baka next week. Ayan mga idol. Abangan nyo. Upload natin sa YouTube natin to. Tapos meron din tayong ito, bago rin sa Golden Rooster. Dalawang large caliber. Very shocking. Ayan. Mga bago yan. Hindi rin natin alam effect niyan. Subukan din natin yan. Ayan. 16 shots parehas yan. Dalawang 16 shots, large caliber. Ayan. Tapos meron din tayong ito galing kay Star Mines, 6 inch special effects. Ayan. Tatlo yan. Bale anim. Tatlong pare-parehas, tatlong half red, half green with brocade ring. Tapos tatlong chrysanthemum to red, 6 inch din yan. Yan. Ito galing kay Star Mines to. Salamat boss. Boss Darwin. Ayan, daling kausap. Pagbigyan tayo. Tapos ito, meron tayo to Universe, LF Universe 260 shots. Ayan. 260 shots yan. Solid. Laki. Ayan. So, yan muna mga idol. So, quick video lang tayo. Second stash natin to. Ayan. Ito, abangan nyo yung sa Golden Rooster. Test fire natin to baka next week. Pagpatak ng bare months. Tignan natin yung mga effects niya kung gaano kaganda.
Actually, may naantay pa ako eh. Galing kay Boss Resty. Ayan. Party in the USA. Ganda rin yun. Nakita ko rin video nun. Solid. Ganda ng effect. Ayan. So, yun lang mga idol. Gandang araw. Salamat. Pa-subscribe na rin mga idol. Thank you, thank you. Ayan. Ito yung second stash natin.